Ayan, yung cake nga binigay ni Marvin. Thank you so much for, uh, for the cake. <laughs> Ayan, nag-voice over na lang ako kasi sobrang ingay po dito. Kaya, ayun, minute ko lahat. Puro mga ingay ng mga apo. <clears throat> Ayan yung salamat sa nag-slice ng cake. Ayan. Yan yung bigay ni Marvin. Thank you so much sa sponsor from Marvin. Oh, di ba? Walang vanilla, hindi siya masarap. Hindi ko siya nagustuhan. <laughs> Ang gisugo pagpapalit, chocolate ang gipapalit, vanilla ang gipalit, oh, di ba? Ayo kaayo. Ah. Junilin ang nag-slice. Para lang maigo, gagmay-gagmay. Pastilan. Daghan kay apo. Na. Nakoy ambag ana. Puro mga donors akong mga kuan, gasto. Ayun, napay cake sa ako ang duha ka igsuon from uh, Emeline o ni Marlene. Bagsak ng presyo sa pangalan. <laughs> From Ding and Inday Emeline. Ayan, yan si Marvin. Ayan. Oh, yan yung masarap. Yan ang nagustuhan ko. Chocolate. Masarap siya, hindi matamis. Ayan, thank you po sa donors from uh, Diding and uh, Inday Emeline. Oh, diba? Happy birthday, Manang. Oh, happy fifty-fourth birthday, Manang. Manang yung tawag nila sa akin eh. Ah, diba? Yan yung masarap chocolate, hindi siya matamis. Mm, thank you po sa mga donors. Thank you, Lord, sa another, another year, another day. Kala ko hindi na ako aabot. fifty-four lang ang, ang, ang ano, ang aking naabot. Kaya hanggang ngayon masama pa rin yung pakiramdam ko. Ay nako. Oh, yun lang. Maraming salamat po sa, sa, sa mga sponsor. Thank you very much.